Yung natutulog ka lang sana dahil walang customer and then mayroon kang tropa na delivery rider na ganito. Hinagis lang yung parcel at umalis dahil alam niyang hindi ako magagalit dahil tropa ko siya. Kaya ayan, binuksan ko na lang at para matignan kung tama ba yung na-order ko. Bali sa TikTok ko nga pala ito na-order. 354 lang kasama na ang shipping fee. Ang brand nga pala nito is Haina. Sakto talaga at kailangan ko ng mga additional na mga gunting. Bali, dalawa nga pala ito, isang thinning scissor at saka cutting scissors. At i-check ko nga kung baka mayroon pa mga freebies ito. Pero parang wala eh. Kaya ayan, tapon na lang yan. Mayroon na nga pala itong suklay. Ayan o. At ito na nga pala yung thinning scissor. Bali ang kulay niya is combination ng gold at saka blue. Parang naka-titanium concept siya. Napakamot lang ako kasi parang nahalata ko na na panay order ko na lang ng mga gamit. Pero anyway, magagamit naman. Kumbaga, wag nating tipirin yung sarili natin sa gamit kasi ito yung hanap buhay natin. So ito nga pala yung isa, yung cutting scissors. Combination ng blue at saka black and gold. Parang naka-titanium siya. Alright, so try ko nga dito sa tissue yan. Yan. Okay. Ay, makatulog nga muna dahil wala pang customer.